Nagpa-parking boy ka din?
Opo, dagdag rin po sa ipon ko po.
Magkano kinikita mo rito?
Sa isang araw po ay nakakaano po ako, 100, 120 po sa isang araw po. Buong araw po yun. Tapos yung mga minsan po mga mababa, ano lang, mga 30 lang, mga ganun lang.
Anong reaksyon pag sinasabi na ano, na pag bata hindi dapat naghahanap buhay?
Oo nga, hindi na po nagtatrabaho yung mga bata. Pero paano matututo ang isang bata ay walang mga diskarte sa buhay? Kaya gumagawa na lang ako ng paraan para masarili ko yung kinabukasan ko. Iba, hop!
Hindi mo tinanggap?
Binabantayan ko rin naman kasi po eh. Tsaka bibigyan rin po ako nun.
So hindi mo muna tinanggap?
Ang gusto ko po ay pinapaguran ko po. Kaya inaano ko lang, hindi ko po tinatanggap na binibigyan kagad po.
Nang hindi pa tapos ang trabaho?
Opo. Eh!
Ilang oras ka nag ano ngayon, parking?
Isang oras po.
Magkano nang kinita mo?
25 po.
25?
Opo.
Sapat na ba yon?
Sapat na po yun para makaipon po. Eh, atras!
Talagang pahinga na siya eh. Ano pa rin niya, ititinda pa rin niya. Ititinda pa rin niya. Hindi, minsan inaawat ko, pahinga ka na. Oras na ng pahinga, nakahiga na eh. Sabi ko nga sa may may-ari, ay, oh, pagod yung anak ko, papahinga na eh, tutulog na eh. Minsan, siya pa sasagot sa akin, "Tay, ano yun, sige, titinda ko yan, ako bahala dyan." Eh, kaya, wala na akong magawa. Sarili niya yun, gusto niya, sarili katawan niya. Wala akong magagawa. Kahit ano mang pilit ko, pag gusto niya, wala akong magagawa eh.
Magkano ang napagbenta mo lahat?
Ano po, 115 po. Ang binigay sa akin po ng may-ari po ay 35 po.
Oh. 35. Okay na yun?
Okey na po.
Ano gagawin mo sa 35 pesos mo ngayon?
Ilalagay ko na lang po sa ipon po.